Nananawagan si Senador Ronald Bato Dela Rosa na kailangan na pag-aralan munang mabuti kung kailangan ba na magdeklara ng State of Lawlessness sa Marawi City kasunod na naganap na pagsabog sa Mindanao State University sa Marawi City, Lanao del Sur kahapon na umaga habang nagsasagawa ng misa. Ipinaliwanag ng senador na bagamat kahalintulad na act of terrorist ang naturang insidente kahapon at ang Marawi Siege noong taong 2017 ay maituturing pa rin mas malala ang Marawi Siege dahil sa isang buong syudad ang inatake at nananatili sa lugar ang pwersa ng mga terorista kaya kinakailangan magdeklara ng state of lawlessness. Sa kabila nito, aminado si Dela Rosa na nagkaroon ng failure of intelligence kaya nalusutan at nangyari ang pambobomba kahapon na ikinasawi ng apat na katao at ikinasugat ng 50 individual. Dagdag pa ni Bato na hindi rin dapat na magsisihan sa nangyari, sa halip dapat na magtulungan laban sa terorismo.
We need is unity and cooperation from all sectors. Because when it comes to terrorism, it is not only targeting one particular sector of society, kundi the society as a whole. Whether you are a Christian, you are a Muslim, you are a pagan, when terrorism erupts, everybody suffers.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.